Si Robinhud ay nakilala bilang isang dakilang magnanakaw, dahil ang kanyang mga nakukulimbat ay itinutulong niya sa kanyang mga kababayang mahihirap. Pero sa ngayon ay nag-iba na ang interes ni Robin. Ayaw na niya sa pera at kayamanan. Dahil sa kanyang pagiging tanyag ay maraming siyang mga naging tagahanga lalo na ang mga kababaihan. Kaya si Robinhud ay nahilig sa sabong. Pero ito ay hindi pagsasabong ng manok. Nakikipagsalpukan siya sa mga kababaihan, dalaga at may asawa. Dahil sa ginagawa niyang ito ay nagrereklamo na ang mga kalalakihan lalo na ang mga may asawa. Subalit si Robinhud ay may sapalos at hindi ito mahuli-huli ng sheriff.
Ja, das Volk lebt auf
Pero mataba ang utak ni Sheriff at may naisip siyang paraan.
Ein gewisser Robin Hood.
Sinabi niya ito sa prinsipe na sila ay makikinabang dito.
Er genießt ein großes Wohlwollen, was seine Untertanen betrifft.
At si Prince John ay naglabas ng kautusan. Ang lahat ng kababaihan edad labing-anim pataas ay lalagyan ng kandado ang kanilang mga ari-arian. At ang tanging may hawak lang ng susi ay si Sheriff. Ang sino mang susuway ay papatawan ng mabigat na parusa. Ang mga babaeng may asawa ay maaaring tanggalin ang kanilang kandado para sa kanilang mga asawa. Pero ito ay may takdang araw lamang. At sila ay pumupunta kay Sheriff upang magpa-unlock. Pero bago sila paalisin ay sinusundot muna sila nito at ni Prince John at pagkatapos ay dali-dali na silang umaalis upang sa kanilang mga asawa naman magpasundot. Isang araw ay pumunta naman ang mga ito doon upang magpa-unlock uli pero benigo sila ni Sheriff dahil wala pa sa takdang araw. Pero hindi maingat si Sheriff, iniwan niya lang na nakasabit ang susi sa loob ng palasyo. Nag-aabang lang pala si Robinhud at agad niya itong kinuha at ibinigay sa mga tao na nasa labas pa ng palasyo. Samantala si Prince John ay makikipagsalpukan sana kay Ursula na tagpagsilbi sa palasyo, pero nang hanapin niya ang susi kay Sheriff ay natuklasan nila na ito ay nawawala. Kaya pinakain niya na lang ng kanyang pipino si Ursula. Agad namang hinanap ni Sheriff ang mga susi at nakuha niya ito sa isang magsasaka na makikipagsalpukan sana sa kanyang asawa pero ikinandado ulit ito ni Sheriff at ang kawawang lalaki ay napaiyak na lang. Ang iba pang susi ay nabawi niya rin agad. At ipinaalam niya sa mga mamamayan na ang sino mang mahuhuli na kumuha o may hawak ng susi ay parurusahan.
Upang hindi na mawala ang mga susi, ipinakwintas ito ni Sheriff kay Prince John at para pwede siyang magsabang anumang oras. Dinalaw ni Robin Hood ang iniibig na si Lady Marian. Gusto niya sanang makipagsalpukan dito pero ang susi nito ay kay Prince John. Kaya pinasok niya ang palasyo ng prinsipe. Nakita niya si Ursula na isa rin sa mga chikas niya. Mayroon siyang susi dito na nakuha niya kaya nagsalpukan sila at pagkatapos ay hiniling niya dito na tulungan siyang makuha sa prinsipe ang susi sa kandado ni Lady Marian. Pinuntahan ni Ursula ang prinsipe upang aliwin ito. Ang hindi niya alam ay may inilagay na pampatulog si Ursula sa monay nito at nang kainin siya ni Prince John ay nakatulog agad ito. Agad tinawag ni Ursula si Robin na nagtatago at agad na kinuha nito ang mga susi na nakasabit sa leeg ng prinsipe. Kinopya lang nito ang susi upang hindi sila mahalata sa kanilang ginawa. Agad pinuntahan ni Robin Hood si Lady Marian. Ang isa sa mga tagapagsilbi nito na si Yenika na chikas rin ni Robin ay nakita sila na nagsasalpukan. Siya ay nagseselos dahil matagal na siyang hindi nasusundot nito. At pagkatapos niya sa panonood sa dalawa ay pumunta siya kay Prince John upang magsumbong. Nagalit ito at ipinatawag si Lady Marian upang parusahan. At upang mahuli na si Robin Hood ay may naisip na paraan ang prinsipe. Inutusan niya si Sheriff na ipaalam sa buong bayan na magkakaroon ng paligsahan sa pagpana at ang magwawagi ay mapapasaka niya ang susi ng kandado ni Lady Marian. Alam ng prinsipe na hindi papayag si Robin Hood na masundot ng ibang lalaki ang kanyang minamahal at inaasahan niyang magpapakita ito sa araw ng paligsahan. Dumating ang araw ng paligsahan. Maraming magigiting na kalalakihan ang dumating upang makilahok. Ay iba ay nagmula sa mga karatig bayan at iba naman ay nagmula pa sa ibang kaharian. Magagaling ang mga kalahok at kinakabahan na si Lady Marian. Bawat bitaw ng palaso ay mahahalatang bihasa ang mga ito sa pagtusok. Pero si Robin Hood ay hindi magpapatalo para sa kanyang minamahal. Siya ang may pinakamataas na iskor, at tuwang-tuwa ang mga manonood. Pero biglang tumayo si Prince John, siya ay sasali din sa paligsahan.
Bihasa rin ang prinsipe sa pagpana. Araw-gabi niya itong ginagawa. Napangiti at napahalakhak si Sheriff. May nanalo na, ito talaga ang plano nila ni Prince John upang mahuli si Robin Hood. Subalit nagulat ang lahat nang ang lalaking may takip ang mukha ay painana rin ang target at nagsalita. Ang magiting at dakilang hari pala ito na si Haring Ricardo. Ay dineklara niya na ang nanalo sa paligsahan ay si Robin Hood kaya hindi ito maaaring hulihin nila Sheriff. Laking pasasalamat sa kanya ni Lady Marian at Robin dahil sa pagligtas nito sa kanila. Ang mga manonood naman ay masayang masaya at tuwang-tuwa sa kanilang mahal na hari dahil sa ginawa nito.